Kadalasan sa atin, pag nakakaranas tayo ng melasma, batik-batik, dark spots sa ating mukha, dun nawawalan tayo ng confident. Heto nga ang mai-share ko sa inyo na isa sa natural way na makakatulong din talaga. Dahil ang dala ng kamatis, sadyang makakatulong din to para sa may mga melasma, batik-batik o hyperpigmentation. Makakatulong siya i-treatment ang iyong mukha. Balik sigla sa ating balat gamit ang kamatis. Tara't umpisahan natin!
Sangkap na kakailanganin, isang kutsarang toothpaste na puti po, pagkatapos kamatis. Dito nga sa kamatis ko, kinat ko pa po siya sa dalawa at kukunin ko yung malasabaw, yung katas nito. At piniga-piga ko nga po ito para kunin rin yung pinakakatas niya kasama na rin ng puting toothpaste natin. At halu-haluin natin itong mabuti. Dito sa ating ginawa, makakatulong siya lalong-lalo na sa may mga batik-batik. Pahid mo nga lang ito sa iyong mukha at treatment mo na rin. Babad mo lang ito ng 15 minutes. Tapos mo ngang ibabad ito, pagkahilamos mo ng banayad, mararamdaman mo din talaga yung pinaka-epekto niya. Pwedeng-pwede mong gawin dalawang beses sa isang linggo. Nagdudulot ng dagdag glow, lalong-lalo na sa iyong mukha. Heto pa nga, naglabas ulit ako ng malaki-laking kamatis. Hinati ko nga ito sa gitna. Katapos, binudbudan ko nga ito ng kape po. Kaunti lamang ay pwedeng-pwede na, kahit anong skin type mo, pwede to sa'yo. Tapos nga lagyan natin ng kape, pwedeng-pwede na natin yan idampi sa ating mukha. Babad mo nga lang ito ng 5 to 10 minutes lamang. Ang kagandahan nito, anti-aging na siya, makakatulong din to lalong-lalo na sa nakakaranas ng melasma. Dun pa nga sa isang kamatis, nilagyan ko nga ito, binudbudan ko po ng puting asukal, dinampi ko ulit sa aking mukha. Katulong siyang mag-exfoliate lalo na sa ating mukha. Nagpapanatilihing moisture lalo na rin sa ating balat. Ang kamatis, mayaman na yan sa antioxidant. Napakinis niya ang iyong balat. Pwedeng-pwede mo siya gamitin araw-araw. Ito pa nga ang isang sangkap na gagamitin natin. Naglabas na rin ako dito ng coconut milk, isang kutsara po. Tapos, isang pirasong kamatis po, hinati ko nga ito sa gitna na dalawang pabilog lamang po. Katapos, babad nga natin saglit dito sa coconut milk ang ating kamatis. Babad nga nito ng 10 minutes, pwedeng-pwede mo na idampi sa iyong mukha. Parang ini-scrub-scrub mo lamang ito. Nga ng coconut milk, mayaman na rin to sa vitamin E. Tulong mag-moisture lalong-lalo na sa ating mukha. Makatulong din to lalong-lalo na rin sa may hyperpigmentation. Bibigay liwanag, nakakaalis ng dark spot. Heto pa nga ang isa, kumuha ako ng malinis na paglalagyan pagkatapos dalawang kutsarang rice flour po. Dalawang pirasong kinat na pong kamatis. Dito nga po sa kamatis, kinat ko nga po siya ng maliliit na parang ganito po sa itsura niya. Kung sa tingin mo'y okay na nga, sawsaw na nga natin ito doon sa rice flour. Pwedeng pwede mo ito idampi sa iyong mukha. Pagising mo sa umaga o bago ka matulog sa gabi, pwedeng pwede mong gawin ito. Ito nga sa ating mga ginawa, tumutulong mabawasan din ang dark spot, melasma, hyperpigmentation at iba pa. Dahil nakakatulong siyang makabawas sa pangingitim sa hindi pantay na kulay. Sa kamatis, natural na bleaching o pampaputi, lalong-lalo na rin para sa ating mukha. Ang follow for more. Bye!